As of recording this video, itong si Redmi Turbo four Pro, aka Poco F seven, ang pinakamagandang gaming po na mabibili natin sa kulang twenty thousand po na S R P. Bukod po sa napakalakas na processor, ito rin po ngayon na merong pinakamalaking battery na mabibili natin na lagpas seven thousand milliamp hour battery po. Pero ang hindi ko po inaasahan dito guys, eh ito napaka-premium po at napaka-solid at napaka-simpleng design lang ng Redmi Turbo four Pro. Sa unang tingin mukha po siyang parehas ng Poco X seven Pro sa may design. Pero pagka nakita nyo na to at nahawakan nyo na, eh din nyo po masasabi napakalaki po ng pinagkaiba nila. Dahil naka-metal frame at frosted glass back itong si Redmi habang plastic build lang itong si Poco X seven Pro. Medyo hawig lang po sila sa may forma ng camera pero napakalayo po ng difference sa may build quality. Itong display po guys, meron po siyang six point eight three inches with one twenty hertz sa refresh rate. Naka Dolby Vision din yan at H D R ten pa sa display with up to thirty-two hundred nits na peak brightness, saka one point five K na resolution sa may display. Siyempre dapat solid din ang ating display para masarap sa mata habang nag-games, saka sa panonood po ng mga videos. Ang nakaka-turn off lang po dito guys is hindi po ako nagagandahan sa may HyperOS. Mas gusto ko pa yung U I ni Nothing compare po dito. Pero nakadepende na po yun sa gumagamit kung sanay po kayo sa mga Xiaomi na mga smartphone. I think wala naman pong problema dyan. Still, napaka-smooth pong gamitin itong si HyperOS dahil nga po napakaganda ng kanyang specs. Tsaka sigurado naman po guys ang update dito sa may HyperOS compare po sa ibang smartphone na hindi pa po sigurado kung bibigyan po ng Android update. Sa package ni Redmi guys is meron po siyang black na jelly case na kasama, saka yung ninety watts po na charger, saka Type-C na cable. Ang hindi ko lang po maintindihan dito, paano po nangyari na ninety watts lang po yung kanyang charger dito at napakalaki po ng kanyang battery. Pero yung naging charging speed po natin is isang oras lang po siya. From zero percent to one hundred percent, isang oras lang po yung inabot niya. Sobrang bilis nun guys, para sa sobrang laki po ng battery niya. Isang nakakapanibago lang po dito is medyo mabigat po siyang gamitin. Saka medyo madulas po siya sa kamay kung gagamitin po natin siya ng walang case na nakalagay dito. Saka medyo makapal nga din po siya at alam naman natin ang dahilan kung bakit ganyan. Pero kung i-compare natin to sa ibang smartphone na meron five thousand milliamp hour battery, eh dun mo siya ma-appreciate. Dahil para magkaroon po ito ng seven five fifty milliamp hour battery, para maging halos kasing kapal lang po siya ng five thousand milliamp hour battery, eh sobrang nakakagulat po yun. Itong Snapdragon eight S Gen four, ito po yung sample natin sa may P S two emulator dito sa may God of War. Kita naman siguro guys na napaka-smooth niya at napaka-stable po yun sa may sixty F P S na gameplay. May nakita akong comment sa may video po ng iQOO Z ten Turbo Pro na malakas daw po siya mag-init sa mga emulator at di rin daw po siya ganun ka-optimize ito sa mga emulator. Pero mukhang iba yata guys ang nakikita ko compare po sa ine-expect ng iba. Sa comparison po ng iQOO Z ten Turbo Pro at ng Redmi Turbo four Pro, magte-testing pa po tayo ng ibang emulator para makita natin kung gaano ba ang performance niya sa may Switch emulator. Pero isa lang pong sisiguraduhin ko sa inyo, P S two pa ba bagay sa mga emulator, eh siguradong di po kayo magkakaroon ng problema dito sa may Redmi Turbo four Pro.
Sinubukan ko na rin po siya sa may Mobile Legends para sa mga bibili po na napakalakas sa gaming phone pero Mobile Legends lang ang lalaruin. Alam niyo yung feeling na X-Max po yung motor mo kaso laging twenty lang ang takbo mo. Parang ganun siya guys. Sayang yung sobrang lakas sa processor kung Mobile Legends lang ang lalaruin natin. Dahil kahit tag five thousand po ng mga smartphone ngayon, is super smooth na po sa may Mobile Legends.
Triple kill! It's a day wasted if you don't cheer yourself up. We can hang out in the moonlit forest.
Dito naman guys sa may Delta Force, same po na iQOO Z ten Turbo Pro, napakaganda rin po ng performance niya dito. At di rin po siya masyadong uminit sa isang oras po na gaming sa kanya dito sa may Turbo four Pro. Sa mga napapaisip nga po pala dyan kung ano ba ang mas maganda, itong Snapdragon eight S Gen four or ang Snapdragon eight Gen three. Ganito lang po yan guys, itong Snapdragon eight S Gen four is mas malakas po siya sa may Snapdragon eight Gen two at medyo mahina naman po siya ng konti sa may Snapdragon eight Gen three. Kaya para sa mga naka Snapdragon eight Gen three dyan na smartphone like nila OnePlus Ace five, Poco F seven Pro at iQOO Neo ten, eh hindi nyo po kailangan magpa-hype dito sa may Snapdragon eight S Gen four. Ang magpapagulo lang po ng isip natin dito guys is yung napakataas po niyang battery at napaka-minimal lang po na design ng Redmi Turbo four Pro. I think ganun din po para sa mga naka-smartphone po na merong Snapdragon eight Gen two. I think hindi po worth it magpalit dito ngayon kahit mas malakas po ang Snapdragon eight S Gen four. Dahil halos hindi nyo rin po mararamdaman ang difference po niya sa may performance. May isasuggest ko lang po ang smartphone na to kung ang smartphone nyo pong gamit is mga gaming phone po na three years old na. Doon guys, siguradong maninibago po kayo dito sa sobrang taas po ng kanyang specs. Overall na specs, ay napakaganda niya. Saka isang features pa nga po pala ng smartphone na to is pwede nyo po siyang gamitin as power bank para po i-charge yung napakabagal na iPhone fifteen Pro Max na supported lang po ng twenty-two watts. At supported po itong si Redmi Turbo four Pro ng twenty-two watts na reverse charging. Kaya ang ibig sabihin niyan guys, kaya pong ibigay ng Redmi Turbo four Pro yung max na charging speed nito pong supported sa may iPhone fifteen Pro Max. Tapos kung titingnan nga po natin yung kanilang battery, nasa around four thousand lang po yung battery nito. Compared naman dito guys na almost eight thousand na, almost doble po yung difference nila sa may battery. Pero pagka tiningnan po natin yung kapal nila, eh halos hindi po sila nagkakalayo.
Dahil ang ginagamit pong battery na iPhone dito is yung mga, yung mga lumang battery po, compare po dito guys, na naka-silicon carbon na po siya. four G lang po ang supported ng mobile data rito guys. Pero may mga nagsasabi guys na yung ibang mga SIM card daw po is gumagana ng five G sa kanya. Pero dito po sa may smart na gamit ko or Talk and Text is hindi po gumagana ng five G sa kanya. Comment na lang po guys yung mga naka-China ROM na mga smartphone na meron pong five G sa may mobile data nila pagka ibang SIM card po yung gamit. Alam niyo po problema ng smartphone na to, isang disadvantage po ng lahat ng mga metal frame ng mga smartphone is pagka nagsimula po siyang uminit, asahan mo guys, hindi na po siya komportableng gamitin pagka po umiinit na po yung smartphone natin, dahil nakakapaso na po siya. Kaya kung sakali man po guys na gagamitin nyo ito ng walang case habang naglalaro, eh pwede naman yan, basta sa mga games lang po na hindi malakas mag-init. Pero kung Warzone Mobile ang lalaruin natin at ibang games po na mga high graphics talaga, eh asahan nyo na, siguradong hindi po kayo tatagal na hawakan to. Dahil nakakapaso po yung init niya para sa napakanipis po na kamay natin na walang ginawa kundi maglaro po ng mga games. Hindi po magtatagal, ilalabas na rin po ang Poco F seven kung gusto nyo po ng global version ng smartphone na to na meron pong five G. Ang kaso lang, napakaraming kaso. Dahil pagka po lumabas ang smartphone na to sa may global version, asahan nyo po guys, itong seven five fifty milliamp hour battery po niya is baka maging seven thousand milliamp hour battery na lang or baka maging six five milliamp hour battery pa. Same po ng ginawa nila sa may Poco X seven Pro at Poco F seven Pro na downgraded na po yung kanilang battery pagka po lumabas na po yung global version. Saka nga maganda po sa mga China ROM ng mga smartphone, napakalinis po ng ating software dito, walang kahit anong bloatware. Compare po sa may global unit ng mga Poco, napakaraming bloatware, tapos hindi pa pwedeng alisin. Sa price po guys ng Redmi Turbo four Pro, nakuha ko po siya ng kulang twenty thousand. At sakto lang po yan guys. Kaya siguradong ganyan din po yung magiging presyo ng Poco F seven pagka po available na siya. Kaya kung sakali naghahanap po tayo ng gaming phone, na hindi lang basta gaming phone, eh itong si Redmi Turbo four Pro, ang pinakamagandang smartphone na makukuha natin ngayon. Malakas sa processor, malaking battery, mabilis sa charger, napakagandang display, at napakasolid po ng build quality. Sa camera po guys, medyo wag na po natin siyang asahan dahil marami pong smartphone na mas mura sa kanya. Pero meron pong mas magandang camera compare po dito. Sadyang bibili niyo lang po ang smartphone na to kung talagang gaming po ang focus natin at kung hindi po tayo mahilig sa may camera. Idagdag ko na nga rin po pala guys, itong Redmi Turbo four Pro is meron nga po pala siyang ilaw dito sa may camera module natin para sa mga notification lights at ibang mga features pa. Malamang sa malamang guys, yung global version po ng smartphone na to, eh baka wala pong ilaw yan. Meron po tayong link sa may comment section kung gusto niyo pong umorder ng smartphone na yan. Huwag po kayong matakot guys, diyan din po ako umorder sa mga link na yan. Kaya, balik na lang po yung video natin. Thanks for watching!